Anong mas magandang investments? Sa companies dito sa Pilipinas via stocks or shares? O sa mga foreign currencies gaya ng dollars, Japanese yen, British pound, etc. Nga pala, this video is brought to you by Lirunex. Una, explain ko yung advantage sa pag invest dito sa mga currencies. Advantage nito yung high liquidity and accessibility. Meaning, pwede ka bumili dito o magbenta agad-agad whole day, 24/5. Then lower yung transaction cost. Kasi walang commissions, clearing fees, exchange fees, etc. Kumbaga, spread lang yung binabayaran mo. Then lastly, leverage na pwede kang mag-invest ng malaking position kahit maliit lang yung capital mo. Malaki potential na kita nito pero syempre risky to. Next naman is advantage sa pag invest sa mga companies or stocks. Kapag bumili ka kasi ng isang stock sa isang kumpanya, meaning shareholder ka na ng kumpanyang yon. At possible na makakuha ka ng passive income through dividends. May long-term growth potential to since palaki ng palaki ang mga well-established companies dito sa Pilipinas over time. And then transparent since accessible sa public yung mga financial statements sa mga companies. At kadalasan may tax advantage dito. Overall, pares naman maganda to. You can diversify. Sa next video, pag-uusapan natin kung paano mo magiging passive income yung forex. Yung tipong kumikita ka pero wala kang ginagawa. Magagawa natin yan through PAM program or Percentage Allocation Money Management ng Lirunex.